Yan, kakabsat, mga bunsoy. Dito tayo sa Valley of Colors, dito sa La Trinidad, Benguet. Yan. Kikita yung mga balay-balay, iba-iba kulay. Diba? Yung mga balay, oh, iba-iba kulay. Valley of Colors ang tawag yan. Yan yung Valley of Colors. Valley of Colors. Tawid tayo sa kabila para, para magkita pa rito eh, di ba? Yan, oh. Ganda. Iba-ibang kulay ng mga ano, kulay ng mga balay. Bawal kasi picturean malapit to yan. Yan, oh. Nakita mga video. Video, video lang. Yan yung balay, diba? Yan, oh, ka, mga iba-iba kulay ng balay. Yan, yung may hanging bridge pa doon, no? Yan. Ito yung Valley of Colors na sinasabi nila. Iba-ibang kulay ng mga bahay. Dito pa rin sa La Trinidad, Benguet. Uh, maya-maya, pupunta naman naman na katapit kapit bahay naman ito, yung ito, yung Chinese Temple, Bell Temple. Yan. Yan, ang ganda ng mga kulay. Ang galing, ang galing ng mga pinagpapintura sa mga balay nila, no? Kakabsat, mga bunsoy, iba-ibang kulay. Oh. So, colorful. Valley of Colors kung tawag dito. Uh, La Trinidad, Benguet. Yan, oh. <laughs> Kanya-kanyang pintura eh, no? Kanya-kanyang design ng ano, pintura ng balay ginawa nila. Ito, ganda. Valley of Colors, kakabsat, mga bunsoy. La Trinidad, Benguet. Meron pang ano doon, no? Meron pang, ano tawag doon? Hanging bridge. Hanging bridge. Yeah. Ito mga magagandang content talaga. Content, lugar-lugar, di ba? Uh, uh, pahinga muna tayo sa politika. Kakasawa na eh, di ba? Sara-sara. Sara-sara, di ba? Wala namang, wala namang ano, puro gulo lang eh, di ba? Ganito ang content natin. Gandang i-content, mga ganito, lugar. Ito, Balili River yan. Ito ang Balili River, kakabsat. Yan, sa baba. Balili River yan. Yan ang Balili River. Save Balili River. Tapos, yan. Yan nga yun. Yan, yan, yan. Yan yung Valley of Colors niya. Yeah.
Yun. Valley of Colors, kakabsat, mga bunsoy. Out na natin. Lilipat na tayo sa Bell Church. Lilipat na tayo sa Bell Church. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Marami pa tayong pupuntahan lugar na ganito. Bye-bye. Upload videos lang po. Support nyo lang yung channel ni Kabsat Macoy. Yan. Para maka-live na rin tayo sa Kabsat Macoy. Yung Kabsat Mac Vlog, support niya rin yon. Tuloy-tuloy lang yon. Meron pa kasi fifty kailangan eh para makapag-live na tayo rito. thirty pa lang eh, kulang pa ng twenty para makapag-live na tayo. Yan. Support, support nyo lang yung Kabsat Macoy Vlog. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye.